Guys. Yan guys, nag nagguna mi diri guys, oh. Yan. Ay, may siga. Yan na lang, oh. Yan na lang, kunti na lang. Ito na yung na nalinisan ko guys. Hanggang doon. <sighs> Yan si Silmi, wala kasing pasok sila si Silmi. Yan, tumulong siya sa akin maglinis. Oh, sa Merkules pa ito. Kasi pag day off ng aking Merkules pa na mahuman. Na ig-day off sa akong igsuon. Mao na lang ni oh, kanina lang gamay. Na ug diri. Eh. Ano? Nagsiga mi. Nagsiga. Yan oh, yung aking guna, kutsilyo. Yan. Hi, Salmi. Wala kasing pasok eh. Dito. Para may libangan. Ha. Malaki na yung oh, nalinis namin. Ha. Kakapagod din pala. Yan na, malinis na. Simula dito oh. Ayan. Malinis na. Hanggang doon. Kunti na lang. Simula kami dito. Naguna kuan. Anong oras? Pagkatapos one, mga one mahigit pagkatapos ng live ni Ma'am Ellen. Nag-snack na. <laughs> Ah! Ah! Okay, sakit ng kam braso ko. Hmm. Yan na, kunti na lang. Masama na. Oh. Yan guys. Marami pang gugunahin. Marami pang lilinisin. Yan. Kirakan mang kanding good. Itanim ako dito. Sugat pa rin yung aking kamay guys. Kahit may gloves ako. Yan. Kahit naka-gloves. Ayan. Ayan na. Maguna, maguna tayo. Habang nag, nag-video.
Ito yung aking hi! Hi guys! Exercise?
Uy, giatigas lagi ni.
Ha?
Giatigas.
Kasi nasaka. Mamatay si Haling. Para na ding exercise to sa akin, guys. Ah. Yung aking guna is kutsilyo. Pag masarado na yung kural dito, guys, itanim ko na yung aking mangustan, lansunis, kiat-kiat, rambutan. Nakakahingal din. Ah. Ah. Nakakahingal kasi yung aking ta tiyan is naipit. Yan. Kaya purpose kong gawa ng kural. Kasi magtanim ako, may tatanim kasi ako, guys.
Mayroon din akong dates. Tumubo yung dates. Yung buto ng dates nung dinala ng aking asawa, tumubo eh. Try ko baka mamunga dito. Pero saka ko na itanim pag masarado na to guys. Kasi maraming kanding oh. May kanding oh. Ayan oh. May kanding, maraming kanding doon oh. Kaya purpose kong isarado ito. Yan, kunti na lang. Whew. Dito ako nagsimula oh. Ayan. Kailangan pa tong pulutin yung mga damo. Pero okay lang yan kasi na ano na. Yan oh. Na. Whew. Nag-snack na. Yan guys, pulutin ko muna yung aking naguna. Hi Mira! Hi! Kakapagod din. Parang exercise na din. Huh. Huh. Tubig, baby. Nagkahingal. Huh. Hmm. Ah. Huh. Ang tumba na pa na ron, oh. Basta marami akong itanim dito guys. Kaya gusto kong isarado para hindi makain ng kambing. Ha!
Kunti na lang. Mga one-fourth na lang yung lilinisin namin. Uh. Uh. Brianna! Uh. Uh. Ali, Bre! Na, si Brianna. Yan o. Ito si Silmi naguna na. Thank you for watching. Bye-bye.